Ngayong araw na ito ay ika one year and seven months na wala na po si Joeline. Pero minsan masaya, pero bigla siyang napasok sa isipan, nakakalungkot, sakit sa dibdib. Yung bang, yung bang tipong parang may dumagan na mabigat or parang hindi ako makahinga, ang sakit. Pag naalala ko siya, hindi ko matanggap. Nawala na yung aking anak, yung aking prinsesitay. Mga gantong umaga, nag-aayos na po yun, papasok na siya. Pupunta na siya dito sa kwarto po niya. Ayusin niya na yung gamit po niya. Love you, anak. Ano naman po kasi yan eh. Talagang anong-ano lang talaga siya. Yung sa school lang talaga siya. Yan. Pagdating sa dito sa amin, hindi naman po yan natulong ng mga gawain bahay. Kaya pagka ano, diretso ayos na po siya ng gamit. Magsasabi na lang po yan kung kakain na. Ayun, kaya yan, kay tsurahan ko. Hagardong hagardo. Mag ano kasi kailangan kakain na po siya. Ay papasok na sa school, kailangan maaga. Kaya magsasabi yan sa akin, Mami, bukas maaga ako. O alam na, ibig sabihin, maaga magluto ng breakfast. Yan. Kaya ginagawa ko noon, bago ko mag-upload, syempre anak muna. Kaya magluluto muna ako ng maaga. Pag uh, sila ay gayak na, papaalis na, ihatid na ng mister ko, ay saka na ako mag-upload. Ayan, ay kaya pala, sabi ko nga po, idadaan kami ng, ng dangwa. Ayan, dahil binila ko siya ng twenty-four pieces ng, uh, ito nga po, ng rose. Tapos, favorite niya sunflower. Ayan, dahil ngayon, ang araw na ito ay ika one year and seven months na po wala si Joeline. Tapos, ito, ayan, hindi ko siya, ano, kasi ito dapat yung susuotin po niya. Hindi niya rin po inaasahan po yun na siya po ay mawawala kasi bago po siya umakyat sa taas, pagka uwi niya galing school, nakapag-ayos pa po siya ng damit niya susuotin kinabukasan. Tapos nung gabi, yun, sinugod na po namin sa ospital. Tapos ito yung mga favorite niyang chocolate. Tapos ito sa Alvarez, tsaka yung mga monay na may leche flan. Pagdating sa usapin talaga ng pagkain, ay talagang present na present po kami dyan.
Kaya nasobrahan po talaga ng pagkain. Dahil nasa lahi din po namin. Tapos nandun na rin yung, ay hindi yan, hindi tayo tatalaban ng ganyan. Pero matakaw po kami. Eto po, proud na proud siya na siya ay napapasok sa F E U. Dahil university po ito mga bossing. Kaya gustong gusto po niya. Gusto po niya mag-aral sa university. Dahil yun nga po mga bossing ko ay hindi namin po naranasan po yun. Kaya sobrang saya rin po namin dahil nangangarap ang anak ko, ang anak ko na makatapos at siya nga po ay nakapasok sa university. Kaya sobrang proud na proud po yan. Ang dami niyang kuha ng picture na yapos-yapos niya po ito yung sa F E U. Yan. Tapos, ito yung huling damit nga po na sinuot po niya. Dahil marami po akong manikin, dahil meron kaming butik dati, pinatayuan ko po siya ng JOELINE Spa tsaka butik. Eh, kaso nga laang siya po yung mag-aaral na tsaka hindi nga po natutukan. Kaya pinasarado ko na lamang po yan. Kaya marami po kaming manikin. Yun pala, kaya kami magkakaroon ng ganyan. Diyan ko i-display ang mga alaala ni JOELINE. Ito yung last na Christmas na suot po na niya nung nasa beach po kami. Ito po. Tapos, naalala ko si JOELINE bigla. Tapos may nakasalubong kami, gantong-ganto ang suot na damit. Kaya nagtitingin na kami. Tapos kada restaurant, lagi binibigay sa amin, apat po kami. Akala daw po nila, apat po kami. Kaya parang pagka biglang ganon, parang nadudurog sobra ako, sakit sa puso. Pagka halimbawang ganon na nangyari pagka kumakain kami sa labas. Sasabihin, ay, up, ah, at tatlo lang po pala kayo, kukunin ko na po. Hindi po, okay lamang. Hayaan niyo po, may kasabay naman po kami. Kaya yun. Pag po ako'y umiiyak at ako'y nanggaling dito, pagpasok sa loob, ako'y hinang-hina. Dahil may diabetes nga po ako, pero hindi naman na ganun kataas. Pero mga may diabetes, hindi na normal ko ikukumpara ng normal na pangangatawan na malakas, ganun. Kasi yun nga po, ma, nagiging mahina na. May araw na parang sobrang energetic, may araw naman na parang nanghihina, yung mga ganun mga bossing. Ayan. Good morning, anak. Siya po ay ika one year and seven months na. Ang plano ko po, naghahanap kami ng musileo. Ililipat ko si JOELINE doon. Bakit musileo? Kasi naisip, naisip ko lang kasi nung nagkabiglaan po kami, ang nanay merong apat na lote dito sa may Centennial. Ngayon, dahil nga po natapat na October twenty-eight, nakatapat na November two, kakatapos lang ng undas, ay uh, pahirapan para siya ay mailibing nga po doon. Dahil patutuyuin pa yung mismong, yung hinukay sa ano, patutuyuin pa po yun. Parang one week pa ang bibilangin. Ngayon, dahil nagkabiglaan nga, hindi namin alam, Ay, uh, yun, naisip namin kung sa Mausoleo, siguro basta papasok mo lang kasi sa'yo naman yun, papasok mo lang doon, meron lang siyang parang ano doon, ng yun nga po sa, sa cremation, yung mga ganun. Kaya doon, kasi meron naman siyang kwarto, dito naman siya nag-i-stay, ilalagay ko lang siya sa tama doon. Yan, kaya kami nag, uh, nagkakanvas-canvas kung magkano po ba yung ganon, para mabilisan. Parang in case na emergency, meron na po yung diretso ba doon. Ibig ko po sabihin, yung bang, kasi yung dati nagkabiglaan, hindi malaman kung saan po ilalaga kasi may ganun pang senaryo na kailangan pang patutuyuin. Eh di magiging twelve days na si JOELINE. Eh sabi nga po, hindi daw pwede dahil maaaring mangamoy na. Kaya yun, sobrang pressure. Noong anong yun, nang nangyari yun, alam niyo po ba, pag pala ganon, tulala ka. Parang siya ka. Parang sumasabay lang ako sa agos, pero hindi pa ako naniwala. Nung nagtagal, nandun na yung hinahanap mo. Nasaan yung anak ko? Yung mga ganon. Ayan, ako umiyak. Dahil ako din yung nahihirapan. Anak, I love you. Totoo nga, may nagpayo sa akin. Wala pa yan. Pag tumatagal. Saka mo maano na, nasa na yung anak mo. Parang hinahanap niyo po siya. Kasi nung mga panahon na yon, yung time na yon, tulala ka eh. Shock. Parang hindi ka makapaniwala. Parang, totoo ba to? May mga ganun. Kaya, yan.